Grabe mga katropa, oh. Ganda man na ng mga napulot. Tingnan nyo naman, oh. Magaganda, oh. Oh. Sulit na sulit mga katropa ang pulot natin ngayon, oh. Grabe. Oh, buti na lang nandito si ano, Lodi Marvin. Talagang padadala natin lahat to. Ayan, sa dami nito mga katropa. Ayan. Grabe, grabe ang tapon. <laughs> Dito, di ba? Kahabol tayo. Grabe, oh. Kalat lang dito. Sayang, nararo na pala to. Ang laki. Ay, ganda. Ito ang malaki. Dito natin ilagay ang malaki.
Asa yung vlogger na Pilipino na naman?
Ah, kumusta na? Mano po? <laughs> Anong balita?
Walang balita.
Ngayon lang kayo pumunta.
Hindi, kanina pa kami nag-ikot. Nakita ka namin, nasa lulo, naglalakad.
Wala naman kami.
Ah, kayo na sasakyan, no?
Ah.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, ayun na naman yung ano, oh.
Eh, ikot-ikot muna. Mamaya pa. Wala, alas 12, alauna.
Kaya nga eh.
Magsawa.
Ikot-ikot lang kami.
Tandaan mo na yung mamaya yung ano, pupulutin mo. Ay, mga ganyan, no? Kasi iba ka pa na pag pumulot, lahat dinadala mo.
<laughs> Nagsawa na ako sa kapupulot.
<laughs> Kaya ko to. Ano yan? Sayang yan, no?
Wala nang hawakan kasi.
Walang hawakan. Uy. Ay, oh, sayang. Walang hawakan. Hawakan lang dito kulang, oh. Maganda pa naman ito, rubber maid. Ayan, oh. Ay, ito mga plat. Ito na naman tayo mga katropa. Dito na naman tayo sa platito. Ah, marami. Ayan, oo. Oh. Uy, nandito lang pala. Oh, di ba? Grabe na to. Oh. Oh. Grabe na naman ang pulot. Dito. Diyos ko. Hindi man magkapares-parehas ay. Naghiwa-hiwalay man. Saan kayo mga kapares na iba? Makikita rin natin yan. Ayun, oh. Tignan mo. Ayun. Ayan. Uy, masyado malaki. Ilagay natin dito. Maliit yung lalagyanan natin. Dito, dito, dito. Ha? Wala masyado. Tara, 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 tara. Iyon. Oh. Ayan. Hatid, hatid dun, hatid. Hatid natin yung mga pangalawang pulot natin. Pagsama natin dito. Ayan. Ay. Iyan. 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 Let's go. Dito, dito, dito.
Nandito. Wala tayong mapulot. Konti lang. Konti man dito banda. Oh, ganda nito mangkok ko. IKEA, oh. Ah. Uy, basag. Oh, sayang yung plato. Tingnan natin to. Sayang. Lalaki ito. Ganda mga katropa yan, oh. Oh, di ba? Ito siya, ma. Palit yung lalagyan natin. Ito pa. Oh. May basag yung ano natin. Excuse. Iyon. Oh. May basag. <laughs> Ito pa, ito pa. Ay, sayang. IKEA pa naman, oh, may basag, oh. Ganda nito, oh. Egypt. Dito. Ito, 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 ito. Oh, kada ng dalawa, tatlo. Oh. Tatlong plato. Ang ganda nito. Ito, ang ganda nito, ah. Ano ba itong ano? Walang takip. Oh. <laughs>
Ano?
Ganda dito. <laughs> Ay, nakahanap ng malaki lalagyan, ano?
Siyempre! Marami ata tapon eh.
<laughs> Ano to?
Ha? Marami ba?
Wala laman. Uy, ang ganda nito. Oh.
Lagay ng yelo.
Kunin natin.
Dito, lagay ng yelo.
Ay.
Pag magtatagay.
Siyempre, ah.
Pagtatagay talaga yung eh.
Ang tanong, kailan pa ang tagay?
Pag nagtatagay.
Sobrang laki naman kasi nito.
Ha?
Kailan pa ang tagay?
Ito. Ay, lagay ng pulutan.
<laughs> Laki.
Ay, grabe yung lagay ng pulutan na yun. Kaya kay Kangil, oh.
Grabe. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ayan. Meron pa dito. May plastic man. Ito. Ito pa.
Yan. Ay, pinamigay na nga. Ganda nito. Kalat dito. Uy. Grabe ito, may butas sa gitna. May ibang plato to ah. Ito may malaki dito. Ha. Yun oh, ganda oh. <laughs> Ang ganda. Ito pala, hindi ko nakita. Andito lang pala. Oo. Oo. Oo, di ba? Puno na agad. Puno kasi nalalagyan na natin. Kasi, Dara? Okay. Ayan, sa kanya daw yan. Kunin ko sana. Sa kanya na daw yan. Sige. Upuan, no? Ano yan dyan? Balas na? Ah, hindi. Ano tayo? <laughs> Dito, di ba? Kahabol tayo. Grabe, oh. Kalat lang dito. Sayang, nararo na pala to. Nagbasag na. Ang laki. Ayun, ganda. Ito ang malaki. Dito natin ilagay ang malaki. Dito natin ilagay ang malaki. Agoy. Ano to? Dito. Ito na naman. Ha.
Ito basag. Ito basag. Ito basag.
Ayun. Ganda. Buo.
Kaya pa naman sa
Ayan, pitchil. Ang ganda ng pitchil. Oh. Yung malaki yung sayang. Ano to? Buo pa yata to ah. Ayun, oh. Buo nga. Oh, tabi natin.
Ayun. Grabe, marami na kasi. Lodi. Ang laki oh. Dalawa, magandang laki. Sayang. Sobrang bigat. Ito. Ito. Puno na naman. Puno na naman. Grabe mga katropa oh. Ganda man na ng mga napulot. Tingnan nyo naman oh. Maganda oh. Oh. Sulit na sulit mga katropa ang pulot natin ngayon oh. Grabe. Oh, buti na lang nandito si ano, Lodi Marvin. Talagang padadala natin lahat to. Ayan, sa dami nito mga katropa. Ayan. Grabe, grabe ang tapon. Talagang bumabaha na naman sa tapon dito mga katropa. Grabe, sulit. Sulit kaya dami. Dami na naman natin dito ano, para sa parapol. Ayan, pagpipilian natin talaga. Grabe nito, oh. Sulit mga katropa, ang dami. Ayan. Grabe. Wala nang intro-intro mga katropa, diretso na yung video natin. At yun mga katropa, lahat ng napupulot natin ay para sa ating parapol. Kaya mag-like lang po kayo, share sa ating video, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, baka naman. At yun mga katropa, isa din yun sa mga requirements natin para makasali sa ating parapol. At sana tuloy-tuloy na mga katropa para tuloy-tuloy yung sahod natin, tuloy-tuloy din yung parapol natin. At yun mga katropa, medyo mahaba ng video natin. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye!